Makikita na. Makikita na. Tagsasampu kayo, tagsasampu kayo.
Ingat ka.
Ah. <laughs> Oh, bata.
Happy sila oh.
<laughs> Ay, may gagawin ako.
Ano?
Magtatanim ako ng pera.
Oh, tapos?
Wala, kung sino makahanap.
Oh, sige.
Dito kami ngayon sa, ano, sa may Mali, guys. Sa may Ibayo kung tawagin, sa San Mateo.
Yes.
Ayan.
We're here.
Magtatanim tayo ng pera dito.
Teka.
Magkano kaya?
Anong 50 ang 50?
50? Grabe man. Gawin na natin yan, 100.
Ah.
100 lang muna, syempre.
Sige, go.
Wala ka. Hawakan mo. Kalaglagan yung pera.
Ay. Tauy.
Ay. Ha? Ano ba yata? Ano ba diba?
Ito.
Ito. 10. Ah. Hanapin nyo. Mga bata oh. Mga hunter oh.
Magtatanim na ako.
Oh, mga, oh, hindi. Ako, ano na, ako magtatanim.
Ano ba? Ito. Ganun tanim.
Hindi. Itanim mo dun sa ano.
Saan?
Dun oh. Sa may ano, ayun.
Saan?
Yung halaman dun.
Oh.
Lagyan mo ron.
Tapos.
Ito yung mga bata.
Saan? Gusto mo tatawagin ko, dali. Amin na.
Dun oh. Hanapin mo ron. Lagyan mo ron sa ibabaw lang. Ganito. Tupin natin.
Amin na ako magtutupi.
Yun lang. Hanapin nyo na.
Meron.
Oo, hanapin nyo na.
Hanapin niyo na, meron na.
Bilis, hanapin nyo.
Hanapin niyo.
Pag hanap nyo sa inyo na.
200. Pag nahanap niyo sa inyo na.
Diyan lang yun, diyan lang yun, diyan.
Ako naglagay, totoo. Hanapin niyo, dali.
Makikita ng bata.
Ayun na, nakita. Ayun, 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 ayun.
Ayun.
<laughs> Sa may dahon. Sa may dahon.
Hindi ba malalaglag yan?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Ay, ewan lang. Parang mahulog yata.
Aba. Oh, lala. Hayaan mo na pag nalaglag. Eh, yun yung pera guys, nasa ibabaw ng ano, ng mga bata.
Tignan mo pati yung bata na naka-school, oh. Yung bata na nakapang-school, oh.
Ay, makikita na nila. <laughs> Ha?
Ang dami. Hindi na mahulog. Naawa ako dun mama yun. Ayun, oh, yung bata na nakapang-school.
Bakit? Ba't ka maawa? Maawain ka talaga, no?
Mm-mm.
Ay, yung bata.
Sabihin ko dito lang na part.
Hindi mo sila para meron <laughs> sila.
Bago to.
Nakita niyo na?
Di naman mahanap eh.
Andiyan lang yan, sa likod ng truck, banda.
Ang dyan lang yun. Sa gilid, dyan lang.
Andiyan lang yun, andiyan lang yun.
Dyan lang banda.
Ikaw din yung sikat? Sa ano, YouTube.
<laughs> Hindi yan sikat.
Apo.
Lagi nga kita pinapanood.
Bilis, hanapin mo na.
Hanapin mo na dali. Pag nakita niyo yung 100 sa inyo na.
Pagka nahanap ko yan, akin lang yun.
Oo. Ay! Uy!
Ay, sorry.
Ano ako? Hanapin mo na.
Mateo niya si ate.
Turo ko sa ili, kalapit ka dito.
Wag.
<laughs> Ano lang.
Hayaan mo sila.
Hanapin niyo na. Ano na.
Ayun na, ayun na, malapit na, malapit na.
Malapit na! Okay. <laughs> Gagawin na. Ayun na. Ayun na. Ayun na.
Hayaan mo na, wag. Ayun na.
Ito nakakaawa to. Ito, ayun na.
Hayaan mo na.
Nakita mo na?
Saan yung tinago?
Hindi pwede sabihin eh.
Andyan lang yan, sa may ano, andyan lang yun.
Andiyan lang yun. Malapit lang, malapit. Hindi na makita.
Ayun na, ayun na.
Nakita.
Wala na yung mga bata, oh.
Sabi mo kasi tanim eh. Oo, ibig sabihin nasa ilalim ng lupa yun.
Kaya nga eh. Hindi, sabi mo nasa, ano, hindi siya nakatanim.
Hindi siya nakatanim, nilapag lang namin. Hindi siya nakalupog sa lupa.
Di nakalabog?
Hindi siya nakalubog sa lupa.
Oo. Nakalutang yun, nakalutang.
Oo, nakalutang, nakalutang.
Nakalutang. Ala, ala, ala.
Ay, kaaway mo rin si Annalyn.
Ala, si Alan.
Nakalutang!
<laughs> Ay, kita na lang, makikita na.
Nakita niya na! Hoy, hatiin niyo yan!
<laughs>
Naman niya naman nagpapaspill.
Uy, ang dami niyo din oh.
Hoy, nakakuha mo?
Ito yun, damo tayo.
Galing, no?
Hatiin niyo, be!
Oo, wala ka.
Kaya ako yung kapatid, ayaw mo yan.
Hatiin niyo, ha? Huwag kayo mag-away, ha?
O sige, para walang away. O, tagsa-sampu kayo lahat, o. Tagsa-sampu kayo, tagsa-sampu kayo.
Kuya, akin! Akin!
Mapunit!
Tagsa-sampu kayo.
Be! Be, mapunit!
Uy, akin nga daw eh.
Hindi, tagsa-sampu kayo.
O, tagtatampo.
Oh, wala mag-aaway!
Kuya! Ano si ate ko?
Oh.
Si kuya maghahawak.
Ano, uy?
Uy, tagtasampu daw tayo dyan.
Na.
Tara dito.
Hatiin niyo, wala mag-aaway, ha? Wala mag-aaway!
<laughs> Oh, bata.
Happy sila, oh.
<laughs>
Yung bata nakakapang-school talaga yun, eh.
Ha?
Naawa ako.
Ala, yung isa naghahanap pa rin.
Gago.
Eh! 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 Ano yan?
Hindi ka.
Ba't di mo hanap?
Ha?
Di mo hanap?
Ano hinahanap mo?
Pera?
Wala po.
Ha? Oh.
Eto, oh.
Thank you po.
Ingat ka.
Ah. <laughs> Oh, swerte siya. Wala siyang kahati.
Uy, grabe na pa kayaman. Meron pa, magbigay pa tayo.
May pa tayo.
May pera pa tayo dito. Magbigay pa tayo. Ay, gusto ko bigyan ng pera solo yung ano, nakapang school. Ano ito?
<laughs>
Yung nakapang school na lalaki.
Kaya mo, next time babawi tayo dun.
Na bata na lalaki.
Sa mga iba naman tayo babawi. And bye-bye guys.
Hindi. Ano?
And peace out. Thank you for watching.
Bye-bye!